Paano nga ba tayo makatipid sa battery ng ating mga cellphone? Halimbawa, meron tayong pupuntahan at wala tayong dalang power bank o charger. So wala din tayong mapapag-charge dyan doon. So meron dalawang uri ng paano tayo makapag-battery saver sa ating mga cellphone. So sundan mo lang ito. Tara! Dito po, pumunta lang po tayo sa taas ng ating cellphone. May makita kayo dito na battery saver. Pindutin nyo lang yung battery saver na yan. So makikita nyo nga po dito na yung 50% po ng processor nitong cellphone is mabawasan po siya. Yan po, naka battery saver na po siya. Yan, 50% po ng kanyang processor. Yung isa naman pong battery saver, ito pong ultra battery saver, ito po siya. Ultra battery saver, pag pinindot nga po natin yan, so magge-generate po siya ng iilang application lang po ang pwedeng mailagay dito. Yung lang application na yun ang gagana para makatipid tayo ng battery, yun lang yung ipaprocess ng ating cellphone. So dito pwede tayo dito mag-add. Pindutin nyo lang yung add. Halimbawa, maglagay kayo dito ng yung inyong messenger, lagay nyo dito. So halimbawa, ito nga YouTube, kung gusto nyo YouTube lang gamitin nyo, pindutin nyo lang dito yung done. So, ayan, YouTube lang talaga yun nandito sa calling, yung message. Ayan. So, pag ayaw nyo na pong gamitin yan at mayroon na kayong battery at magcha-charge na kayo, pwede nyo mang i-exit yan. Pindutin nyo lang dito yung exit at automatic na po siyang magbabalik sa dati. Ayan, ito na po siya. So, ganun lang. Sana nakatulong ang video na to at kung nagustuhan mo, follow for more.